Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang palapit na ng palapit ang pagkadurog ng mga natitirang miyembro ng Hamas sa loob ng Gaza, ay parami ng parami na rin ang mga natutuklasan ng I D F na mga tinatago ng Hamas at ginagamit sa kanilang paghasik ng lagim sa Israel. Maliban sa mga tunnels na nakumpirma ng I D F na sinadyang ginawa ng Hamas sa tabi ng mga matataong lugar o sa ilalim mismo ng hospital, ay may nadiscover pa silang pagawaan mismo ng mga armas na ginagamit ng Hamas. Nakaimbak ito sa loob ng tunnel sa mismong ilalim ng moske sa Gaza. Natuklasan ito ng taga one hundred eighty-eight Armored Brigade ng I D F. Sila rin ang nakapasok sa iilang opisina ng matataas na opisyal ng Hamas matapos nilang matumba ang mga kalaban na mas piniling manatili doon at hintayin ang pagdating ng I D F. Nagulat ang spokesperson ng I D F na si Rear Admiral Daniel Hagari sa kanilang natuklasan na ang moske na siyang simbahan ng mga Hamas ay siya rin daw ang kanilang ginagamit bilang pabrika ng kanilang mga armas. Aminado ang I D F na may kalakasan ang kinakaharap nilang Hamas na napabilang sa Zaytun Battalion. Sanib puwersa ang mga sundalo, tangke de giyera at combat engineers ng I D F para mapabilis ang pagdurog nila sa kanilang kalaban. Siyempre, hindi gawa sa bakal ang mga katawan ng mga sundalo ng I D F para hindi ito tabla ng mga bala ng Hamas, rason na nagkakaroon din sila ng mga sundalong nalalagas at hindi lang yan, may mga tangke de giyera din silang nasisira ng Hamas dahil sa kargado din ng mga ito ng anti-tank weapon na kanilang ginagamit para wasakin ang mga tangkeng pandigma ng Israel. Pero suma total ay klarong-klaro na mauubos lang talaga ang lahat ng miyembro ng Hamas kapag nagpatuloy pa ang pakikipagbakbakan nila sa I D F at hindi sila masasagip ng iba pa nilang mga kasamahan kagaya sa Lebanon na suportado ng Iran. Ayon sa I D F, ang ginawa raw nilang estratehiya sa Hamas ang siyang rason kung bakit napipilitan ng mga itong magsilabasan sa kanilang mga pinagtataguan at tumungo sa eastern part ng Gaza City. Sa ginawa raw nilang pagpalibot sa lugar na posibleng tatakasan ng Hamas, ay kanila raw napabilis ang pagpatumba sa bawat Hamas na lumalaban. Nagulat raw ang mga ito sa bilis ng panahon na nagawa ito ng Israel. Mas mabilis daw kesa inaasahan ng Hamas.
Hindi rin nakaligtas ang Hezbollah na nag-umpisang magpalipad ng humigit kumulang isan libong mga rockets na nasalag naman ng Iron Dome at David's Sling ng Israel. Pero may mga nakalusot pa rin at tumama raw sa ilang open area na lugar. Kaya bilang ganti ay sabog sa missile ng Israeli Air Force ang ilang command center ng Hezbollah sa Lebanon. Habang tumatagal na hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga pamilya sa Israel ang mga binihag ng Hamas, ay mas tumitindi pa ang galit at pagkadismaya ng kanilang mga pamilya sa mga opisyal ng Israel. Dismayado ang mga pamilya ng mga bihag matapos silang makipagpulong sa mga opisyal ng War Cabinet ng kanilang bansa. Iba-iba raw ang mga rason na ibinibigay o sinasabi sa kanila ng mga opisyales ng kanilang bansa. Kasama na ang kanilang Prime Minister na si Benjamin Netanyahu. Sinabi raw sa kanila ni Netanyahu na ang layunin daw ng Israel na tuluyang madurog ang Hamas ay ganun raw kalaki at kaimportante sa layunin din na maibalik na buhay ang mga bihag. Pero noon daw ay sinabihan sila na mas prioridad ng kanilang mga opisyal ng gobyerno ang mabawi ang mga pamilya nilang binihag ng Hamas. Ayon naman sa Estados Unidos at Qatar, malapit na raw magkaroon ng pinal na kasunduan sa pagitan ng Israel at Hamas para marilis ang mga bihag at magkaroon ng tigil putukan. Ang pahayag na iyon ng Qatar at Estados Unidos ay kinumpirma din ng lider ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Iaanonsyo na lang daw ng Qatar kung ano ang magiging detalye ng tigil putukan at pagpapalaya sa mga bihag na lalagay sa alanganin ng pangako at plano ng I D F na ubusin talaga ang Hamas para hindi na ito makapaminsala. Malabong mangyari na papayag ang Israel na permanenteng itigil ang kanilang operasyon kapalit ng pagpapalaya sa lahat ng mga bihag. Ganon din ang Hamas. Malabong papayag itong pakawalan ang lahat ng kanilang binihag kapalit lamang ng ilang araw na tigil putukan. Talagang gagawa at gagawa ng paraan ang ilang grupo o kahit panasyon na sumusuporta sa Hamas na hindi ito tuluyang maubos ng Israel dahil sila ang grupong kumakalaban at nagbibigay problema sa mga Hudyo, kaya't hanggat may pag-asang masalba ang mga Hamas ay gagawin nila para masigurong tuloy pa rin ang gawain ng Hamas laban sa Israel. Ang tanong, papayag kayang Israel na itigil na permanente ang kanilang opensiba laban sa mga maswerteng natitira pang mga miyembro ng Hamas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.